Go! Yan na ba yun, Sir Soren? Sir Rafi? Sir Francis, mamimili ka na. Ikaw ang judge. Come on. Okay. One more time. Asa? Okay, stop music, DJ Cal. Based po sa performance ninyo, Sir Soren tsaka Sir Rafi, mukhang hindi kayo makakabuo. Oo. Kasi kailangan niya talaga, pak, ganon. Okay, tuturuan ko kayo tutorial, ha? Okay, sige. One on one. Okay, Sir Francis, you will be the judge. Sino ang napili mo between Sir Rafi and Sir Zoren? Ang susunod nating groom in the future. Ayan. Alright, meron ka na napili. Okay, sir, tayo ka po. At ibigay ang garter sa ating next groom. Aha. Asan na yung mga abay natin? Girls, nasa na kayo? Ma'am Jess, ito yung bouquet natin. Yes, Sir Soren, palakpakan natin, Sir Soren. Okay, Sir Soren, dito ka muna, upo ka muna saglit. Ikaw napili. Ayan. Alright. I need all our single ladies out there. Nasaan na yung ating mga abay na babae? Parang awa nyo na, pumunta na kayo dito. Leslie, Clarissa May, Daniela, Ashley Nicole, Karine, Gloria Pauline, Valentina, Mary, Marie Joy, Christine, Jessa, and Genevieve. Okay, girls, pasok na.
Mga abay na babae, asan na kayo?
Okay, Ma'am Angel, bukod sa dalawang abay, baka may mga co-teachers kang mga dalaga na pwede natin tatawagin o kaya mga pinsan, mga kamag-anak. Meron?
Ma'am Rose. Rosemary. Yahoo! Ma'am Evelyn. Ma'am Lynn. Ma'am Rolyn.
Oh, Ma'am Rolyn, Ma'am Genevieve, Ma'am Lynn. O, yung mga tinawag na pangalan, mga teachers. Bago kayo susubo, oh, saglit lang. Oh. <laughs> Subong-subo, subong-subo na sila, pero ano yun? Ay, nakaupo na lang kami na. O, papaisa na ka, sige. Okay. Pero bakit sa gold naman yung plato niyo? O, wag po basta-basta. Okay, let's go po. Dito na sa gitna, girls. O, yung mga madam, halika kayo. Ma'am Genevieve, ikaw ang pinaka. Ma'am Rolyn, ay nako. Ma'am Lynn Menes. O, dito na. Okay.
Okay, wait lang DJ ah. Wala pa yung mga madam, yung mga natawag. Lalo na si Ma'am Rolino. Kasi malapit na rin to eh, no? Oo. Okay, Ma'am Angel ah, mamimili ka ng next bride kasi yung next groom natin nandito na. Oo. Yung bouquet na andyan. Ang susunod na makakakuha at makakapag-uwi ng bouquet. Sino pa? Ma'am Rose? Ma'am Rosemary? Ay, hindi pa kukumpleto to, Ma'am Rosemary. Alam ko masarap ang estopado, pero oo, <laughs> excuse me for a while. Oo. Mawalang galang na, Ma'am Rosemary, ha. Medyo yung pagnanamnam mo sa estopado, medyo ano, ika-cut muna natin ng saglit. Alam ko napakasarap ng luto. Ayan ang ating mga tagapagluto ng ating mga kinakain ngayon. Alright, Ma'am Rosemary. Alright. Dito po kayo sa gitna, girls. Nakaharap kayo sa camera. Ayan. Dito tayo sa gitna, mga madam. Mga madam, nahiya-hiya pag sa classroom kayo, ay naku, ang tatapang nyo. Oh, di ba? <laughs> Hindi, mababait sila yan. Hindi sila sumisigaw-sigaw yan. Kasi talaga nakita naman natin, mga maestra na mababait. Oh, mahinahon, very finesse. Ayan. Ma'am Rosemary, ay dito na. Ayan. Doon ka po sa gitna, ma'am. Kasi according to height kata ito. <laughs> Okay, dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim. Iisa lang yung ating groom, meaning to say, isa lang ang magiging bride. Okay? So, kanina, meron sila jumbo hotdog. Ang hindi sumayaw, okay, based on the performance, no, si Madam Angel ang mamimili, ay mapipili natin next bride. So, kanina, jumbo hotdog, ngayon namin, alam ko mga ladies, mahilig manalamin. Kaya naman, DJ Cal, salamin, salamin, ibigay sa amin ang binibining maganda ngayon na! Girls, let's go! Alright, stop music, DJ. Alam kong ayaw nyo yan. Kaya alam kong, Ma'am Angel, dito ka na. Oh, may pangalawa ka. Kala nyo wala akong plan B. Meron. Ang option number 2. Ayan, Ma'am Angel, dito ka na. Sir Francis, dito kayo sa gitna. Ayan. O, pabilog kayo ngayon, ladies. Pabilog. Ayan. Pabilog po kayo. Circle. O, pati circle, mga madam. Kamoy na mo tanda ay bilog. Ang bilog ay isang hugis na kung saan ito ay walang hanggan. Uy. At hindi natatapos. Bilog. <laughs> In English, it is a polygon that never ends. Oh. Alright, so Madam Rose, dito ka. Yan. Madam Rolene, dito po. Yan, okay. Now may mga tali, tama po. Kasi yan po ay tie na knot. Oh, di ba? Okay, hawak-hawak kayo ng tali, tig-isa-isa. Okay. Madam, get your, ano, ayan, tie. Ayan, tali, di ba? Okay, the knot. Ayan. Huwag kayo ng tali, di. Ayan.
Now, dahil ayaw niyong sumayaw ng salamin-salamin, ito gagawin. Okay. Another challenge, ladies, si Ma'am Angel, okay, gugupitin niya. Okay. Ang mga taling yan. At kung sino ang pinaka-last, yun ang ating next bride. Yan. Alright? Pero syempre, sasayaw pa rin kayo habang paikot. Yun lamang, may tali kayong hawak. Kaya DJ, kung ready ka na, music! Come on, ikot! Paikot po! Itaas na, taas yung tali! Come on! Nagka-cut ka na dyan, ma'am. Mamili ka na ng ika-cut mo. Para ma-eliminate tayo. Okay, exit po yun na cut. Yun lang, mapurol ang gunting. <laughs> Doon tayo sumablay sa part na yon. Yung mapurol ang gunting. Okay, meron ba tayo mas matalim na gunting dyan, mothers? Ayan. Sige, go, Madam Angel. Tuloy-tuloy, ikot! Kung sino ang naputol, exit. Oh, exit na, madam. Apat na lang, tatlo na lang. Dalawa na lang. Hey! Huwag mo pong bibitawan, madam. Okay. Madam Lynn. Okay, Ma'am Lynn, tanong. Still single?
Yes po.
Never been, never have a boyfriend?
Nagkaroon naman po.
Meron. Isang beses?
Tatlo po.
Tatlo yung perfect. Ang galing, ang ganda mo, ah. Okay. Now, Madam Lynn, dahil ikaw ang napili, ayan. Congratulations. Ikaw na ating next bride. Pakihawakan ko yung bouquet. Ma'am, thank you so much. Okay. Now, akyat muna si Ma'am. Sir Soren, dito ka muna. Ma'am Lynn, dito, ikaw naman ang uupo. Minsan. Okay, Sir Soren, dito ka sa gitna. Ma'am Lynn. Ang naka-receive ng bouquet si Madam Lynn, teacher. At ang naka-receive ng garter, si Sir Soren. Okay, Sir Soren, bago mo ilagay sa leg ni Ma'am Lynn yan, okay, single po kayo, sir, matanong lang.
Yes, sir.
Okay, single since birth?
Yes.
Yes! Wow! Galing na. Sir, dito kayo sa bandang dulo. Ayan. Sir Soren, bago mo ilagay ang garter sa leg ni Ma'am Lynn, eto ang aming isa pang challenge sa'yo. Sorry po, pero maraming challenges. Bakit po? Kasi si Sir Francis ay Boy Scout. Laging handa. Hindi umaatras sa lahat ng hamon. Kaya Sir Soren, galingan mo. Eto ang ating challenge. Kung ano ang ginawa ng ating groom, yun din ang gagawin ng next groom. Kaya, ready ka na! Challenge accepted, Sir Soren! DJ Music! Hey! Yes! Ang galing naman ng style. Come Let's go! Ayan o. <laughs> Okay. Thank you so much, Sir Soren. Ang galing ng step mo. Okay, now challenge number 2, ilalagay mo yung garter. Swerte mo kasi naka-slack si Madam, okay? Hindi siya nakapalda. Alright, above the knees, sa taas daw po ng tuhod, okay? Ready, Sir Soren? Ready, set, and go. Ipasok, pasok mo! Ops, hanggang dyan na lang yan. Alright, tayo po kayo. Sir Francis, Ma'am Angel, dito kayo sa gitna. Ito na ang huli o finale challenge. Ayan. Sa wakas, nakakain na kayo. Very good. Ayun. Okay, face partner. Sir Soren, dito ka sa kabila. Ayan. Ma'am Dean, face partner. Ayan. So, Sir Francis, dahil po elementary kayo, pinag-aaralan po ang, parehas pong elementary, tama? Ah, secondary si Madam, okay. So, Sir Francis at Ma'am Angel, parehas kayong elementary kasama si Sir Soren. Pinag-aaralan ba ang anatomy? Ah, secondary ka rin. Anatomy, pinag-aaralan po sa elementary. Yung body parts po, tama? Grade, anong grade po?
Grade 5.
Science grade 5. Oh, pinag-aaralan daw ang bahagi ng katawan. Bakit po? Naitanong, ang anatomy at ano, branch of science that deals with human body parts. Oh, tama ba, Sir Francis?
Yes.
Okay. Now, dahil po may tatlong bahagi ng katawan na ikikiss si Sir Francis. Kung ano ang gagawin ni Sir Francis, yun din ang gagawin ni Sir Soren kay Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, ready ka na? Parang kinabahan si Ma'am Lynn. Hala, sabi niya. Alright, ang unang halik, Sir Francis. Pwera sa lips, siyempre. Oo. Alright, Sir Francis. Okay, ang unang kiss, anong bahagi? Anong human body part? Yes, no. Ma'am Lynn, well, parehas kayong single, Lynn. <laughs> Magka-teacher kayo, di ba? Oh, parang ano na lang to, parang magkapatid. Oo. Sir Soren, sa noo daw. <laughs> Go, sa noo. Yes! Malay mo magkatuluyan kayo talaga kasi doon kayo tumitira sa taas, di ba? Alright, pangalawa. Ah, matagal na sila talagang ini... Ay, talaga ba? Ay, nako, Ma'am Lynn. Sige na, ibigay mo na. <laughs> Okay. Ang pangalawang kiss, saan yan? Anong body part yan? Oh. Sir Soren, first time mo ba makahalik sa pisngi ng isang babae? Okay, sige, go ahead. Ang pangalawang kiss. Sir Soren. <laughs> Okay. Okay. And the third kiss, ang pangatlong halik. Saan yan?
Sa neck, sa liig. <laughs> Okay ka lang, Ma'am Leia? Meron, makayang ka na, mayroon kiliti yata siya. Okay, ready, Sir Soren, sa liig daw po. Go. <laughs> Meron pang ano po, may iba pang option, may iba pang choice. Oh, ah, sa kamay. Sir Soren, sa kamay. Yes, okay. And meron pa tayong, syempre kung may easy round, average round, at meron tayong tinatawag na from easy round, average round, at yung ating finale round, meron din clincher round. Okay, ang 10 seconds kiss, Sir Francis at saka Ma'am Angel. Sir Soren at saka Mama Ling, ayan, 10 seconds kiss din. Sa lips, Sir Francis. Sir Soren, hindi sa lips. Sa pisngi lang. Ang swerte mo naman kung sa lips, di ba? 10 seconds mo siya, di mo naman girlfriend. Magiging if ever. Alright? Ready when you are? Okay, pwesto ka na, Sir Soren. Sa pisngi lang yan, ha? Wala pong ihinto, 10 seconds. Ready, get set, and go! Bilang, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Palakpakan naman po dyan. Sir Soren, saka Ma'am Lina, yung picture kayo kay Sir Francis at Ma'am Angel. Congratulations sa ating next groom and next bride! And we wish, Sir Soren tsaka Ma'am Lynn, sana magtuloy-tuloy yan sa simbahan. Oh, sa simbahan din daw ang tuloy. Yeah. Okay, congratulations po. Maraming salamat. Ayan. Okay, inuwi talaga ni Ma'am Lynn ang bouquet. <laughs> Seryoso yan, pag inuwi mo yan, kakasal ka next year o sa susunod na taon. Alright, now at this point in time, hindi ko na po patatagalin pa. Alam ko po na yung ibang mga bisita at kamag-anak ay handang-handa na na mag-abot at magbigay din ng regalo sa ating bagong kasal. Kaya Sir Francis and Ma'am Angel, hindi na natin ito paghihintayin pa. Ready, ready na.